Of course, pwede. And by the way, Sec Chris is a good friend of mine.
Ultra viral ngayon sa YouTube, TikTok at Facebook Reels ang naging matinding at hindi inaasahang reaksyon nina Andrea Brillantes at Angel Guardian, mas kilala bilang Dea ng Encantadia.
Of course, pwede. And by the way, Sec Chris is a good friend of mine. She showed me all that the DTI had shown that is below, that you can make 500. You can have corned beef, you can have fruit salad.
Matapos ang usap-usapang pahayag ni Gloria Diaz sa isang exclusive cast interview ng hit series na Rekonek, sa mismong panayam kung saan nagtipon-tipon ang buong cast para sa isang light at masayang kwentuhan, biglang napunta ang usapan sa Noche Buena budget at doon ibinato ni Gloria ang linyang kasya na raw ang 500 piso para sa Noche Buena, na agad namang umani ng gulat, tawanan at hindi mapigilang reaksyon mula sa mga batang artista. Mabilis na nahuli ng kamera ang priceless viral reaction ni Andrea Brillantes.
You can have pineapple juice na dinadagdagan ng maraming yelo. And then you can make
Kitang-kita sa kanyang mukha ang sobrang pagkabigla, napamulagat, napangiti, at tila napatanong sa sarili kung seryoso ba ang narinig, isang eksenang agad tinawag ng netizens bilang Andrea Brillantes Shocked Reaction, Andrea Brillantes Funny Interview Moment, at pinakatotoong Celebrity Reaction of the Year. Samantala, hindi rin nakaligtas sa mata ng viewers si Angel Guardian. Nakitang-kita namang pilit na pinipigilan ang kanyang tawa at emosyon habang sinusubukang manatiling kalmado sa kamera, dahilan upang tawagin ng fans ang kanyang reaksyon bilang Angel Guardian Dea Encantadia Viral Moment at pinaka-relatable celebrity reaction. Hindi nagtagal ay mabilis na kumalat ang naturang video clip sa iba't ibang social media platforms, kung saan libu-libong shares, comments, at reaction videos ang agad na nagsulputan. Gamit ang mga high search keywords tulad ng Gloria Diaz 500 piso Noche Buena issue, Rekonek Cast Interview Viral, Andrea Brillantes Reaction Trending, Angel Guardian Dea Encantadia Funny, Celebrity Interview Viral Philippines, at Top Trending Showbiz News Today. Maraming netizens ang natuwa sa pagiging raw at unscripted ng sandali dahil bihirang makita ang ganitong totoong emosyon ng mga sikat na artista sa mismong harap ng kamera. Ang ilan ay natawa, ang iba naman ay nagulat din sa pahayag ni Gloria Diaz. Kaya't mas lalong naging mainit na paksa ang tanong kung talaga bang kasya ang 500 piso sa Noche Buena sa panahon ngayon. Dahil sa biglaang kasikatan ng naturang interview moment, marami na ang nagtuturing dito bilang isa sa mga pinaka-viral celebrity news stories ngayong taon at patuloy pa ring nangingibabaw sa YouTube recommendations, trending video lists, at entertainment news feeds sa buong bansa.
Sa isang iglap, ang simpleng biro at natural na palitan ng reaksyon ng mga bituin ng Rekonek ay naging isang massively trending showbiz moment na nagbigay aliw, diskusyon, at good vibes sa milyon-milyong viewers online. Patunay na minsan, ang mga pinakasimple at walang script na sandali ang siyang tunay na nagiging pinakapanalo sa puso ng netizens.